Nako, ito pa yung malupit, guys. Di ba nga po nabanggit, mga sangkay, itong si Bong Revilla na dawit di umano na isa sa mga opisyal na tumatanggap ng kickback. Ngayon, syempre, ang kailangan dyan, resibo. No? Maglabas sila ng ilan sa mga resibo. Eto ngayon, mga sangkay, mga nakita, may mga pictures pa po mismo nakasama itong si Alcantara sa isang flood control doon po sa Bulacan. Si Bong Revilla ay kasama. Pag-usapan po natin ito, mga sangkay. Anyway, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, makikita nyo po yung subscribe button sa baba ng video na to. I-click nyo lamang po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, syempre, follow nyo po yung ating Facebook page. Alright. Revilla Alcantara visit Bulacan flood control projects in 2023. Ito po yon. Yan, makikita po ninyo. Yan po, si Bong Revilla. Yan po yung kumakalat na mga pictures. Ito, mga sangkay. Isa-isahin natin. O, ayan. Kasama po niya yung tamba. <laughs> Si ano po yan? Si Alcantara, di ba? Yung medyo chubby. <laughs> Ayan, mga sangkay. So, medyo ano to, ha? Ewan ko kung paano pa po niya i-deny yan. Di ba? Si Bong Revilla yan. Ito pa. Tingnan po ninyo. Di ba? Kasama po niya dito. Ito pa, mga sangkay. Ito, si Alcantara, kitang-kita po dito na may binubuklat kasama po itong si Bong Revilla. So, ganyan po kalalim itong mga impormasyon na kumakalat ngayon. Ngayon, mga sangkay, itong mga larawan, kumakalat po ito ngayon sa mga balitaan at social media. Ayon nga po sa balita, naungkat sa social media ang dating post ng Department of Public Works and Highways, DPWH. Nagkakaungkatan na. Sino kaya nakaungkat na ito? Siguro mga netizens lang din. Regional Office na naglalaman ng mga litrato ng inspeksyon ni na dating Senador Bong Revilla, dating District Engineer Henry Alcantara, at dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez sa construction ng flood control projects sa Paombong at Hagonoy sa Bulacan noong 2023. Ayan po, mga sangkay. Bistadong bistado na po ito. Makakalusot pa ba dito si Bong Revilla? Grabe, no? Isipin nyo, mga sangkay, kung hindi pala nagsalita si BBM, wala. Paano natin malalaman to? <laughs> Di ba? Paano natin malalaman to? Paano malalaman ng mga Pilipino, mga sangkay to? Ilang dekada pa para ma-discover ito o may magsisiwalat. Ang bihira, ganito po kalala ang sistema ng korupsyon sa ating bansa. Talagang lubog na lubog ang ating bayan, mga sangkay, dahil po sa pangungurap. Isipin nyo yan, mga sangkay.
Sino mag-aakala na si Bong Revilla? Well, si Bong Revilla, di ba, mga sangkay? Nayari din po yan, mga sangkay, nung panahon ni PNoy. Kasama niya po sila Jinggoy dyan. Kaya nga lang, pinalabas po ni PRRD. At ngayon, dawit na naman po sila, mga sangkay. Sabi mo ng mga nagko-comment dito, jail is sweeter than the second time <laughs> around. Jail is sweeter than the second time around. Naku po, nangangamoy kulungan, mga sangkay, itong si Bong Revilla. Always present si Budots. Iba ka talaga, alias Pogi. Anak ka ng titeting, titeng. Naku po, mga sangkay, buwaya po talaga ngayon ang mga madadali ng ating pamahalaan. Kasi pare-parehas lang po itong mga ito, mga sangkay, di ba? Halos sa, hindi ko alam kung mayroon pang naiiba sa kanila eh. No? Pagdating sa kaperahan, eh talagang halos lumuwa ang kanilang mga mata. Talagang gustong-gusto nila na mangurap na mangurap. At ngayon, mga sangkay, nangangamoy rehas itong si Bong Revilla. Ayon po dito, oha, alam na this. Ayan na, mga sangkay. Man of Steel. Pictures cannot hide, sabi po ng isang nag-comment. Yari ka na naman, Manoy Bong. Not safe, Your Honor, sabi ni Carl. Sabi naman ni William, pag ginuso ka na, matik na yun 100% kasi di ka naman ituturo kung wala kang alam. Kaya sa mga nagmamalinis, mas mabuti pa wag na kayong magpaliwanag kung gusto nyo magpaliwanag sa presinto. Well, ay, ewan ko, mga sangkay, paano po nila ilulusot pa po ito? No? May mga ebidensya, mayroon na pong resibo. Ito, paunang resibo pa lang po yan, mga sangkay. Pwede pa pong sabihin niya ni Bong Revilla na wala akong alam dyan. Napasama lang ako dyan sa sinasabing inspeksyon sa gagawing flood control. Di ba? Ngayon, ang tanong, mga sangkay, uubra kaya ang mga palusot na yan? Ngayon, na nakikita po natin, mga sangkay, itong malalang, ang bihira, mga sangkay. Ito eh, paano ipapaliwanag ni Bong Revilla yan? Di ba? Ilulusot pa kaya yan, mga sangkay? Kasi, ibang klase po talaga yung korupsyon. At ngayon nga po, ito pa yung balita. Sabi dito, all DPWH projects in Bulacan, First District, substandard. Sabi po ni Bryce. Ikinanta na po, lahat daw po ng mga flood control projects. O, sabi po dito, ay, hindi lang pala flood control, all DPWH projects. My goodness! Lahat daw po ng mga proyekto sa Bulacan ng DPWH, substandard.
Ay, ito, mga sangkay, hindi naman na talaga ito nakapagtataka. Kaya nga lang, ngayon kasi, masyado pong maingay kasi nga po, nagsalita ang presidente. Talagang minulat tayo ni BBM kung ano nga ba talaga yung totoong sistema at kalagayan ng ating bansa, kung papaano ninanakaw ang pera ng taong bayan nitong mga buwakang politiko. Former Department of Public Works and Highways Assistant District Engineer Bryce Hernandez said that all of their projects in the first district of Bulacan have been substandard since 2019 up to the present. Since 2019. Kita nyo na. Mahaba-haba na po itong narating, mga sangkay, 2019. Panahon pa po ni PRRD, ang dami na pong substandard. Di ba nga po, kung babalikan po natin yung isiniwalat ni PRRD noong 2020, di ba? November po yun, mga sangkay, 2020. Ang sabi niya, ang ghost projects ay rampant sa DPWH. Di ba, mga sangkay? Pero ang nakakagulat lang doon, walang naging action. Wala man lang pinakulong, di ba? Wala man lang nakulong ng mga kontratista. Hinayaan lamang po ni PRRD, mga sangkay. Pambira. Sabi ni Bam Aquino, "Bryce, sinasabi mo lahat ng proyekto ninyo substandard." Sabi naman ni Hernandez, o ni Bryce Hernandez, "Opo, Your Honor. Kasi lahat po ito may obligasyon na kailangan itago. Hindi po nami-meet yung eksaktong nasa plano." See? Hindi po nami-meet yung eksaktong plano ng mga proyekto. Ganyan po kalala, mga sangkay. Naku, dumadami na pong impormasyon na nahahatak po natin. Ngayon, mga sangkay, itong si Bong Revilla ay madidiin. Sigurado yan, madidiin. Ito, oh, may picture pa eh. Paano niya tatakasan yan? Di ba? Kung kayong tatanungin, mga sangkay, naniniwala ba kayo dito sa alegasyon laban po kay Bong Revilla? Comment down below, mga sangkay. Huwag niyo po kalimutan na i-subscribe yung ating YouTube channel.